Guys, mao ni ang ako ang ballot ID o kinsa ang mga ninggawas diha. Balon Roberto, wa man tawon ko kailaan na, wa man ako na gi-vote. Balon Roberto. Independent. Na binuang man ni ilahang Busita, wa man ko kailaan na, wa man ako na gikuan. Colonel Bosita. Pacquiao, oh my God, si Pacquiao ning gawas akong kuan. Hala, binuang ni inyo ang Comelec ha, unsa man ni? Naa na diay mo'y gibutar diha. Daan, Valbuena. Agoy, dili gyud ni mao. Ako mga gipangbutar, unsa ni? Lacson ho? Guys, dili ni tanan ang akong gipangbutar nga mga candidates. Focus-focus din sa Comelec, naa na sila gi program daan, Binay, Abi. Huy.
Look. Ako, ano dito ko isip sa buto?
Kasinyo. Ay man ang magkaklaruhay ta, nagbutar ta daan kay excited lang ta no, mamukas atong votes no nya. Di ay mauni yung gipangsulod. Casino Teddy. Huy. Ang akong gibutar guys, straight ta. Uy, Bong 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 Revilla. Straight ta guys sa PDP ra gyud guys. Unsa naman ni Ramon Revilla, hay nako. Alban Attorney Angelo.
Wala nasunod sa kuan.
Mag-sure lang, walay nasunod ani nga ako ang gusto nga Villar Camila o kani ako ning nabutar. All the rest guys, dili ni tinuod. Mustafa, huy, unsa ni? Uy, Workers Peasants, Duterte Youth ang akong gibutar.